Hindi ko po yan sinaktan, ma'am. Yung kamay niya lang po yung inawakan ko dahil yung mga prutas pinagsasaksak niya po.
Galing. Best actor.
Alam na lahat ng tao kung anong meron ka. Di ba dati tumboy ka, nagpalalaki ka?
Sana nagpakatumboy na lang ako kaysa pumatol sa'yo.
Yun nga, ba't ka pa nagpababae? Dahil nakilala mo ako.
Uy, gwapo ka? <laughs> Gwapo!
Oo nga!
<laughs>
3 months ka nagligawan. Nung kinasal kayo, after 3 days, naghiwalay. Anong nangyari?
Nagdesisyon na po ako makipaghiwalay po sa kanya, sir, kasi nananakit po siya.
Dahil, ayun, bukod pa sa pananakit,
Tsaka hindi po kasi siya mapalinis, sir, eh. Ayoko na po sa kanya kasi bad breath po.
eh di bakit di mo bigyan ng toothbrush?
Hindi po siya. Eh kahit ano pong pagsasabi po sa kanya, hindi niya po ginagawa.
Hindi naman po, lagi naman po ako nagtutoothbrush.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Lumapit si Ma'am Janet sa aming programa dahil nga po sa kanyang reklamo, sa kanyang mister. So makikita na naman natin si mister ngayon, oh, fresh na fresh, bagong ligo. Nag-toothbrush po ba tayo, sir?
Ay, malinis na malinis po ang ano, ngipin ko.
Ma'am, paano niyo po ba nasabi na bad breath si sir?
Comedy lang po yun. <laughs> Comedy lang po.
Sinasabi niya, siyempre ako po yung nasasaktan. Sinasabi niya bad breath ako. Eh, tignan mo naman anong sa tingin mo. Na hindi ba ako nagtutoothbrush, hindi ako naliligo, hindi ako nagsashampoo. Sabihin mo yung tama, hindi yung nagsisinungaling ka. Nung magkasama na po kami, doon na po niya, ano, nung nilabas yung mga kagagawan niya na hindi maganda. Nung una po yan, maayos po yan, maayos po yan sa akin. Eh ngayon, nung kinatagalan po, hindi na maganda yung ugali niya. Nanuklaw ng mata ko yan. Siya yung unang gawa.
May ebidensya ako.
Oh, sige po, ikaw ang nagtusok sa mata ko noon. Dahil po dun sa ano, yung sa pera na ano, ayaw niya pong bayadan yung sa catering.
Minura-mura niya ako.
Nung gabing yun, nag-inuman ng kasama yung mga bakla, yung mga lalaking dalawa. Ako tulog na siya, nag-iinom pa madaling araw. Nung gabing yun, alauna na po kasi, nagpunta po kami dito sa barangay na ano, humingi po kami ng hiwalayan na dahil po sa mga ginawa niya na ano, na nagtakbo-takbo yan, ma'am.
Galing. Artista. <laughs> Magsabi ka ng totoo.
Hindi, totoo yan. Alam po ni Kapitan yan na ano, ako ang nagbabalik sa'yo ah. Kung hindi lang nagmakaawa ang nanay mo, magbalikan tayo.
Artista. Talaga. Pag magkasama kami niyan, inaaway niya ako, minumura, tapos nagugulat na lang ako yung pinapakita niya, di magandang ugali niya. Na, tulad ng nauntog yung tita ko sa tricycle, dugong-dugo. Tinatawanan niya, imbes na mag-caring siya, tinatawanan niya. Tapos hyper yan, bigla niya akong inano sa lamisa na talagang ang lakas ng impact.
Kung nalaman ko lang na hindi maganda yung ugali mo, hindi na sana kita pinakasalan. Hindi ako nagpakasal sa'yo. Sa totoo lang.
Ikaw, maganda ba ugali mo?
Oh. Ang ganda namang ugali ko, kahit saan ka magtanong. Kilala ako.
Nanay ko nga, minura-mura mo ko sa harap.
Ay, tawagin mo ang nanay mo dahil magharap tayo.
Maganda yung pinapakita mo doon.
Hindi, tawagin mo ang nanay mo, kami ang magharap.
Ito oh, narinig nila.
Ay, wag mong sabihin yan.
Oh.
Kahit minsan hindi ko minumura ang nanay mo. Nirerespeto ko sila pero ikaw hindi ka nagrerespeto sa magulang ko, ha?
Huwag kang sinungaling. Ikaw ang walang respeto, huwag mong baliktarin dito. Samantala kapatid mo, sa dalagang kapatid mo, inaampas mo sa harap ko.
Tawagin mo ang nanay mo dahil sila ang ano. Hindi. Wag kang magsabing ano.
Oh, di ba?
Importante si nanay mo ang gusto kong kausapin. Di ba nakikipaghiwalay na ako sa'yo? Humingi ng si nanay mo sa akin, humingi ng pasensya. Sabi niya sa akin, pagpasensyaan mo siya.
Nagkukumpleto pa lang kami ng requirements niya, talaga ayoko na.
Pagpasensyaan mo muna siya.
Kasi
Anong sabi mo sa akin? Patawarin mo ko, hindi ko na ulitin yan.
tinuloy ko lang yung kasal para hindi ka mapahiya.
Yung kasinungalingan mo. Yung kasinungalingan mo yung mga ano.
Walang kahiya na.
Kasinungalingan lahat ng sinasabi mo. Di ba binabalik na kita? Ikaw ang nagmakaawa sa akin?
Aminin ko, naawa lang ako sa nanay ko kasi may sakit, umiyak.
Oh, yun na nga.
Pero yung totoo, ayoko na sa'yo.
Inamin mo na nga eh. Ay, ayaw mo na. Dahil mas ayaw ko na sa'yo, binabalik na nga kita eh. Di ba?
Sir, ano po ba ang minahal niyo kay Ma'am Janet?
Minahal ko po yan, ma'am, dahil una-una po, maganda po yung pinakitang ugali niya sa akin. Nung akala ko maganda rin yung ugali, yun pala po, wala eh. Pagdating po sa pera, negosyo, pera ang hinahanap lagi. Kasi nagninegosyo po kami ng prutas. Eh gusto niya po lagi yung maraming pera eh. Binibigay ko naman lahat po yung ano, yung tinutubo namin.
Kung tutuusin, yung pera na yan sa kasal, babae talaga yung manghahawak noon. Siya nang aagaw.
Babae nga, ano, pinahawak ko naman sa'yo.
Nakita ng nanay niya eh, sinabi ng nanay niya, ibigay mo eh.
Pinakita ko na, binigay ko naman sa'yo. Binigay ko sa'yo.
Inagaw niya.
Pero pagdating natin doon sa Maynila, anong ginawa mo?
Tapos yung sinasabi mo, tinuklaw ko yung mata, eh di sana bulag ka na.
Pera. Gusto mo yung malaking pera ang tinutubo. Kulang ka. Gusto mo yung malaking pera. Huwag naman sanang ganon dahil hindi pare-pareho yung araw na kumikita ka. Mas masaya ka nga sana dahil may pumapasok na pera kahit pakunti-kunti.
Pinaliwanag na sa'yo ni Sir Raffy yan. May ebidensya ako.
Hindi ka nalulugi kasi sa prutas, minsan may lugi, minsan may umaangat din.
Sir Roger, bakit niyo ho sinaktan si Ma'am Janet?
Ayun, hindi ko po yan sinaktan, ma'am. Yung kamay niya lang po yung inawakan ko dahil yung mga prutas pinagsasaksak niya po. Andun po yung mga bantay bayan. Sak niya po.
Yung Bantay Bayan po ba na yon, meron silang record or incident report sa nangyari?
Mayroon po kasi nakatutok po yung camera doon eh. Kitang-kita po kung ano yung ginawa. Pangalawa po, ang ginawa niya po, ma'am, yung ulo niya, inutong niya po sa ulo ko.
Pero sa time po ba ng pagsasama ninyo sa iisang bahay, hindi nyo po ba na-try na pag-usapan po yung mga problema ninyo since mag-asawa naman po kayo, kasal kayo?
Yun na nga po yung ano niya eh, yung ugali niya hindi na maganda. Kaya ayoko na matras na po ako. Ang hinahanap po kasi lagi niya, pera. Sana po, hindi na sana ganun na ano. Kung anong meron, masaya siya kung anong po yung meron sana.
Galing. Best actor.
Yung alam na lahat ng tao kung anong meron ka, kung anong pagkatao mo. Di ba dati tumboy ka, nagpalalaki ka. Yun nga ang totoo, 5 years.
Sana nagpakatumboy na lang ako kaysa pumatol sa'yo.
Oo, yun nga.
Kasi pangit ang ugali mo, nambubugbog.
Dahil pira ang ano mo din. Tumboy ka nga, 5 years may get. Ba't ka pa nagpababae? Dahil nakilala mo ako, nagpababae ka?
Uy, gwapo ka? <laughs> Gwapo!
Oo nga. Alam na lahat ng mga tao na may kinasama ka. Kaya parang ang habol mo lang sa akin, pera.
Paano niyo po nasabi na kaya nagpakasal sa'yo si Ma'am Janet dahil sa pera?
Oo. Dahil po, umpisa lang po, pera na po ang inahanap sa akin.
<laughs> Ka? Ay,
Yun po yun. Hindi siya makontento sa maliit na pera.
Pero minahal mo naman si Ma'am Janet.
Mahal ko naman po siya, eh, kaso po siya yung di maganda yung pinakita sa akin.
talaga. Ako yun ang bugbog.
Kayo po, Ma'am Janet, minahal niyo po ba si Sir Roger?
Minahal ko rin kasi maganda yung pinapakita niya, lalo sa pamilya ko. Kaso, nung after ng kasal, doon lumabas yung totoong ugali niya.
Pero kung minahal niyo ho ang isa't isa, ma'am, bakit nagfo-focus kayo sa mga galit niyo or sa pagkakamali ng isa't isa?
Kasi nung nag-away na kami niyan, about sa nagbibilang kami ng pera, yung magulang niya nakabantay dyan. Tapos minumura-mura niya ako, sinong nagtuturo siya, ganyan-ganyan, pinapaya kung ano ang sinasabi niya, paano ako makapagpabalik sa kanya? Siyempre, nirerespeto ko yung pamilya niya kasi iisa yung tiraan namin. Nung kaumaga nun, gusto ko siya ipakilala sa tita ko doon sa Parañaque. Tapos nagbubukod ako ng prutas para yung prutas na ipasalubong ko sa tiyahin ko. Ayaw niya, minumura-mura niya ako. Tapos, wag sabi ko, wag mo ko itulad sa ibang babae, sabi ko. Tapos bigla niya na akong gustong suntukin sa mukha. Kaya naano ko yung dito niya ako ng suntok.
Ay, nagkamali ka dyan, hindi kahit minsan hindi kita, ano, nandun ang CCTV.
Tapos, inano niya, inuntog ko yung ulo ko sa kanya. Tapos sinakal niya ako, inudngud niya ako sa lemon.
Andun yung CCTV, kitang-kita. Ay, mali yung sinasabi mo.
Tapos kinakaladkad niya ako.
Andun po yung ate niya yan eh.
Kinakaladkad niya ako dun sa tiyahin niya sa palengke.
Oh, sige. Pakinggan kita.
Buti nakahawak ako dun sa kahoy. Kung hindi, nakaladkad niya ako dun papunta sa tiyahin niya. Anong laban ko pag nakaladkad niya ako dun? Eh, ang kanya yan eh. Kaya ginawa ko, tumakbo ako ng barangay para humingi ng tulong. Tapos mga ilang minuto, sumunod to, nagulat na lang kami, buong angkan niya yung kasama niya.
Yung mga sinasabi mo, kasinungalingan yon.
May CCTV yan.
Andun yung CCTV.
Totoo, may CCTV yan.
Kung yung tingin to, hindi ako nanakit sa'yo.
Di ako nagsisinungaling. May CCTV yan. Tapos sabi sa akin ng barangay, magpa-medical ka.
Hindi ako nanakit sa'yo.
O di nagpa-medical ako. Pinicturean nila yung, bago ako kinuha ng kapatid ko sa barangay, pinicturean nila yung ano ko, mga pasako sa katawan hanggang dito.
Oh. Na.
Eh paano po yan, sir? Buntis ngayon si Ma'am Janet.
Kung sa akin po talaga yan, paninindigan ko po yan. Kasi po, January 19, nagkamins po siya. January 24, umalis po siya. Hindi ko nakasama hanggang ngayon.
Paalala mo, ma'am, kailan ho yung last na siping ninyo?
Ano, nung 23 ng gabi. 23.
Ayun din yung araw na nag-away kayo.
Opo.
So after nyo nag-away, nagsiping kayo.
Tapos, opo, tapos nung kaumaga ng 24, away na naman.
Kung akin yung dinadala niyang bata, Pananindigan ko po yan kung talagang akin po yan. Pero pag hindi po akin, mananagot din po siya.
Puro sumbatan po kasi yung nangyayari sa inyo. Ayaw mo sa kanya, ayaw neto sa kanya. Bakit ho hindi kayo mag-focus doon sa panahon po na mahal niyo pa yung isa't isa?
Ano po ma'am, gusto niyang mag-ayos kami, yung talagang magsama ulit.
Willing kayo na ayusin pa itong relasyon ho ninyo alang-alang sa anak niyo?
Ngayon nga lang, hindi niya inaano na anak niya to eh.
Pero pag akin yan, pananagutan ko yan.
Eh paano yan? 9 months pa ho yun. Ang buntis po, merong mga pangangailangan. Ito po ba isasagutin niyo?
Yung check-up, pwede rin naman sa center. Hindi
Paano yung mga gamot?
Humingi ako ng pampacheck up, inaaway niya ako.
Pwede niyo siyang kasuhan kung mapapalabas na itong pinagbubuntis niya sa result ay hindi sa inyo.
Ibibigay ko yung sinasabi niya, pero pag hindi sa akin, hindi ano.
Kasuhan niyo siya.
Opo.
Pero pag nag-positive, tas di ka nagsuporta, gusto ko kulong.
Ang gusto namin, magkaayos kayo alang-alang sa anak ninyo. Hindi pwede yung agad-agad, ilang buwan lang kayo, hiwalay ka agad. Ikaw anak, sana manumbalik yung pagmamahalan ninyong dalawa sa isa't isa, alang-alang sa anak ninyo. Bata ang magsasuffer pagdating ng araw. Pag pumasok sa eskwelahan, sinusundo ng nanay o tatay yung bata. Pag walang tatay, ang sabi niya, "Ma, asan ang papa ko?" Pag family day, asan ang papa ko? Sinong apektado? Anak ninyo. Dahil lang sa kagustuhan ninyong dalawa, dahil sa init ng ulo. Kung maaari sana, yung init ng ulo, isang tabi. Tapos, bawat isa sa inyo, maglaylo. Pag galit yung isa, maglaylo ka. Pag galit ka, maglaylo ka rin. Kaso nagsasabay kayo eh. Hindi kayo magkakasundo kung magkasulungat kayo sa gulay.
Kung kaya niyong kalimutan yung nakaraan, harapin niyo yun ang pag-isipan niyo. Yung nakaraan na bad, ano yun ang, iwaksi na yan.
Ano, Roger?
Para sa akin, suporta na lang yung ano, yung ibibigay ko sa kanya. Iwalay na po kami.
Welcome po siya sa bahay, pero yung kaming dalawa, ayoko na talaga.
Ano?
Bibigyan namin kayo ng chance.
Kap!
Magtabi kayong dalawa.
Usog ka, Kap!
Pag-usapan po ninyo. Ngayon, tatanungin namin kayo, ano po yung napag-usapan ninyo?
Para sa bata na lang po. Hanggang sa paglaki niya, ganun. Welcome naman po siya sa bahay, ganun. Pero ayoko na pong sumama sa kanila.
Yun din po yung ano, yung pinag-usapan namin. Basta yung bata, susuportahan ko.
Makakaasa ba kami na yung mga check-up ni ma'am, sasagutin ninyo?
Opo po, sasagutin ko po yung ano niya, kung ano po.
Meron ka bang last message kay Ma'am Janet?
Yun lang po, mag-iingat siya lagi. Yun lang po.
Gusto ko ano, magpakatino-tino siya, magpakaama sa magiging anak po namin. Tsaka pag sa bata, huwag niya akong away-awayin, mumura-murahin.
I love you, goodbye.
Siyempre, may konting pagmumura pa rin. Nabawasan na eh. I love you, goodbye na lang.
Pinagkasunduan natin matupad, maayos.
Maayos yan.
Para sa bata na lang.
Ang napag-usapan ay magsusustento si Roger sa pagbubuntis ni Janet at welcome si Roger na dumalaw kay Janet at sa magiging anak nila. Diretso ang suporta ni Roger sa magiging anak niya at kay Janet.
Sir Raffy, nagpapasalamat po ako kasi tinulungan po nila ako. Hindi po nila ako pinabayaan dyan sa Maynila po. Pinag-hotel pa po nila ako.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po. Dahil po na-actionan po yung solusyon ng isa sa aming dalawa.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap.